Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Bago makapag-apply ng lisensya upang makabili ng handgun sa Maryland, USA, kinakailangang sumailalim muna ang isang individual sa training at background check. Subalit sinabi ng US Court of Appeals sa isang three-judge panel na hindi constitutional ang 2013 handgun law na ito ng Estado at violation umano ito sa right to keep and bear arms. Ayon sa ruling ng Supreme Court noong 2022, sa isang kasong tinawag na New York State Rifle and Pistol Association versus Bruen, ang nagre-require sa gun law sa mga estado na maging consistent sa historical tradition of firearm tradition ng US o ang US Constitution Second Amendment. Kaya naman ang proseso na ito sa Maryland ay hindi anila nakahanay rito. Kinakailangan din ng isang 30-day waiting period bago makapagsimula sa usual process ang isang taga Maryland na makakuha ng firearms sa pamamagitan ng hiwalay na background check system. Depensa naman ng estado ng Maryland na ginawa ang batas na ito upang malagyan ng limitasyon ang posibleng taong may masamang loob na magkaroon ng baril. Sa kasalukuyan, pinag-aaralan pa rin ang mga susunod na hakbang ukol sa kaso. Chris Fugaban, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan na mag-subscribe na po tayo. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.